Kina. Kina.
Maayong adlaw ninyo diha mga katimbang. Today is March twenty-two, twenty twenty-five. Karon ang amo ang schedule sa paghatag sa maong blessings ngadto sa poorest among the poor nga among napili didto sa may Barangay Santiano. So hali, tara, ubani mi ninyo. So aning tungura kay medyo wala man niduyog ang panahon, nakisilong na lang mi sa may tindahan diri sa Barangay Kalingking dinhi sa among lungsod sa Malitbog, Bukidnon. At the same time, namalit na lang pod mi diri.
Hello, good morning mga katimbang. So karon naa mi diri sa Kalingking sa M H J Store.
M H J Store.
So karon magpalit mig bugas. So te, sa mga quality bugas diri
Ay, susi.
Ana.
Ani, Yapi.
Be happy bre kira ka Princess Bia.
Princess Bia, one to
Ah, Princess Mia. So pila ni?
Princess Princess Happy.
one thousand eighty.
Oh, kana na.
Wala na yung discount te?
Wala kay discount.
Ah, wala. Kaya mo isa te.
Ug giapilan na lang pod namo sa mga dilata, miswa, noodles ug uban pa.
Ay.
Biskwito is Keflix oh.
Upat.
Pwede ba tayo mo tambay ilan ni Te, te, pila te isa ka pakti sa kwan.
So yan, te.
Wait.
Oh.
Asin na yun, asin.
Di may go na sa imong karton ba?
Igo, asin.
Tuara.
Asin kay sablig sa kuan. Bagong kasal.
Paghuman namo pangumpra, kami nilahos na. Kay dili gaduyog ang panahon sa amoa. Moadto pa mi sa unahan, layo pa among atuan. Siyempre, daghan kayong salamat sa inyong suporta sa amoa. Dili na mo namo matagsa-tagsa kay pirti ninyong daghana.
Uri sa ang sakit ba sa batuon bitaw?
Tanggal ang gadina mga katimbang, among kauban. Para sa gapon, padayon sa misyon.
Bisan pa man banlog ang dalan ug medyo gaulan, padayon gyapon mi sa among gaadtuan. Walay makapugong sa katimbang kung tabang ang hisgutan.
Eh.
Ayo.
Tay!
Ug taliwala sa lisod nga dalan
Tay!
Tay.
ug kusog nga bundak sa ulan, nakaabot nami sa among padulngan. Ug sa among pag-abot, mao dayon ni ang among nakit-an.
Musta naman ka, tay?
Bato-bato pa sa abo.
Pasog-pasog pa. Sa may kauban mo diri karon? Oh, isa ama imong mga anak di ay.
Nila ang isa sa pangantukan.
Ah, nagbulag-bulag ng lugar mo.
Dora. Bulag-bulag dora dora ko akong anak ko.
So ama si nanay.
Na, wala na.
Dugay na tay.
Hmm.
Sus.
Kaluoy taon ni tatay oh.
Ikaw sa may panginabuhian nimo karon tay?
Nakita niya ang kuan. Mula musok ko malingin.
Hmm, so
Ah, dito unahan.
O dahil sa
Dito unahan.
Hmm, pila na edad nimo tay?
Darayang sisi na mga
Sus, eighty-one na. Ulo. Mas pa kayo.
Pas pa kayo ba?
Abot ba ka? Makaabot pa ba kaya may ani nga mga pangidad?
Abot pa gyapon.
Gani.
Ha?
Abot pa gyapon siya basta kay maginawa lang.
Mga ginhawa lang, ginhawa lang yun.
Ha, maginawa lang.
So, unsa may mga unsa may mga imong kakalingawan diri karon tayo?
Pwede na gani, okay na ko.
Ug sa aning tungura, ginahinay na pag-interview sa among kauban si Tatay Alfredo. Ug amo na lang nasayran nga si Tatay nag-inusara ra diay sa iyahang gipuy-an. Ug ang mas nakasakit kay nipanaw na iyang partner sa laing kalibutan.
Magtanom, mag-ibot sa tingala,
Ay, kwarta ko Hmm, wa ka ibot pa yapon.
pagyapon.
Kusgan pa kay tatay bay, mo trabaho po sa
Wa?
Mga buno sa tingala.
Ug kining taas nga bahin sa iyahang balay, mao kini ang iyahang katulganan. Usa lamang ka kawayan, bangag-bangag nga amakan, ug buslot nga atop lamang. Mag-inusara ra siyang matulog panahon sa kagabion ug dinhi pod siya magpahulay kung panahon sa kaudtuhon.
Hmm.
Ah, may mga bata tay.
Ang isa tas Manila, ang isa tas Pangantukan,
Hmm.
Unsa gali imong ngalan tay?
Alfredo Biluhan.
Alfredo
Alfredo Binuhan.
Biluhan.
Bino Biluan.
Ah, Biluhan, eighty-one anyos. So, siya ra isa karon diri sa ilang balay.
Diri sa kuan Sampiano, Barangay Sampiano.
Sa Sampiano.
So, tay, ah, nami karon diri tay para maghatag sa imo og dili mangingon nga dako gyud gani among nahatag pero at least maka pag-abag na sa imong mga pangadlaw-adlaw nimong panginahanglan.
Bagabag na sa imong pangadlaw-adlaw tay ba?
O siguro mga abot pa ni mga isa ka bulan nimo tay.
Ara tay,
Abrina?
Niya mo
ato abi niya.
Oh.
kasing-kasing na ni nga tabang tay.
Ano tay?
Gamay ra isa na tay pero
Ay mga nagpaabot og tabang sa imo.
Kung gugma.
Unta unta makatabang na sa imo tay no.
Salamat na. Hmm.
So kani ami ipampalit nimo dire nga mga
Kini
ah, nay sentral tay.
ay sentral tay.
Sentral. Ara sentral. Nay sibon. Nay sabon.
Gimana, coy? Coy.
Tapos nay shampoo. Nay bitsin. Nay asin. Nay kape. Ug naay tinapa. Da, damo gyud tinapa yaw.
Ini. Ini.
Nara tinapa, nay nay gatas, nay udong-udong.
Yan.
Udong na udong na lami.
Para sa katong gusto mo tabang kang Tatay Alfredo, pwede ra mo mo P M o mo kontak sa amuang page ang Malitbog Katimbang.
Salamat sa Ginoo nga nagyapon nakakuan ka nako sa Katimbang sa Malitbog.
Hmm.
Nga mo na akong gi
Ini sa
ika pasalamat kaninyo.
Ano?
Uh, nakatabang gyapon mo sa ako.
Ginagmay na ni.
May ra gid ni tay pero at least man lang sa isa ka bulan mga
Kasing-kasing.
Hmm, kasing-kasing.
Oh.
okay.
Ora.
Okay.
Hmm.
Kinakatay.
Dili man ingon nga kaning daghan kaayo, dako kaayo pero at least man lang sa imong mga pangadlaw-adlaw nimo nga kuan, kinahanglanon makatabang nimo.
Kinasing-kasing lagi niya. Makatabang.
Ini lolo mo.
Ah, lolo, lolo mo.
Ako ni bata.
Unta maka
Ay mo lolo.
Hmm, Kuan bali apuan ni mama.
Kani bugas. Kini.
Bugas tay, good for one month mo na yung konsumo tay.
Tuyuan.
Nakita gid namo sa mga mata ni Tatay Alfredo ang dakong kalipay ug pasalamat nga amo siyang natabangan, ug iampo nato si Tatay Alfredo sa dugang kabaskog sa iyang lawas para sa pangadlaw-adlaw niya nga lakaw sa iyang kinabuhi. Ug dinhi na lang mitaman. Daghang salamat.